Maligayang pagdating. Ito ang inyong gabay na si Dr. Erlinda Sabili. Maghanap tayo ng komportableng posisyon, nakaupo man o nakahiga. Dahan-dahang ipikit ang inyong mga mata at huminga ng malalim ng 3 beses. Huminga ng kapayapaan. Ihinga palabas ang tensyon. Iwanan ang mga alalahanin sa araw-araw. Tumutok sa iyong hininga. Ang banayad na pagtaas at pagbaba ng iyong dibdib. Ngayon ay Kwaresma, isang panahon ng pagmuni-muni, isang paglalakbay sa loob. Isipin ang iyong sarili na naglalakad sa isang landas, isang paikot-ikot na daan patungo sa Pasko ng pagkabuhay. Ang landas na ito ay maaaring magkaroon ng mga pagtaas at pagbaba, ang mga madaling kahabaan at mahirap na pag-akyat. Ngunit tandaan na hindi kayo nag-iisa. Ang Panginoong Hesus ay lumalakad kasama mo sa bawat hakbang ng daan. Isipin ang mga bahagi ng iyong buhay kung saan nararamdaman mo ang pangangailangan para sa pagbabago, para sa paglago, para sa pagsisisi. Marahil ay may mga gawi na gusto mong baguhin, mga salitang hindi nasabi o masakit na kailangan mong pagalingin. Kilalanin ang mga lugar na ito ng may katapatan at kahinahunan. Huwag husgahan ang iyong sarili. Mag-obserba lang. Ito ay mga pagkakataon para sa paglago, para paglapit sa Diyos. Ngayon, ibaling ang iyong pansin sa konsepto ng pagpapatawad.
Patawarin ang iyong sarili sa mga nakaraang pagkakamali. Patawarin ang iba sa kanilang mga aksyon laban sa iyo. Ang pagpigil sa sama ng loob ay nagpapabigat lamang sa iyo. Pakawalan mo ang pasanin at hayaang mapuno ng kapayapaan ng pagpapatawad ang iyong puso. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan at ang kanyang kapatawaran ay ibinibigay ng libre. Tanggapin mo. Isaalang-alang ang kahulugan ng sakripisyo. Ang Kwaresma ay panahon ng pagsasakripisyo. Ngunit hindi naman basta-basta sumusuko. Isipin kung ano ang maaari mong ibigay sa iba. Ang iyong oras, ang iyong mga talento, ang iyong pakikiramay. Ang isang maliit na gawa ng kabaitan, isang tulong, ay maaaring maging isang malakas na pagpapahayag ng pananampalataya at pagmamahal. Panghuli, pag-isipan ang pagbabagong kapangyarihan ng pag-ibig ng Diyos. Ang kanyang pag-ibig ay walang kondisyon, hindi natitinag, at walang limitasyon. May kapangyarihan itong nagpapagaling ng mga sugat, nagbabago ang mga puso, at magpanibago ang mga kaluluwa. Hayaan ang iyong sarili na maligo sa pag-ibig na ito. Damhin ito. Tanggapin ito. At hayaang baguhin ka nito mula sa loob palabas. Huling huminga ng malalim. Dalhin ang pakiramdam ng kapayapaan, pagpapatawad, at pagbabagong pagmamahal ng Diyos sa buong araw mo. Tandaan mo, ang Panginoong Diyos ay lagi mong kaakibat sa iyong paglalakbay. Ipadama ang kanyang pagmamahal sa lahat ng taong makakasalubong mo ngayon at sa darating pang mga araw. Amen.
Oh. Sa gintong taon ng buhay na tinig, minahal at umunlad sa kabila ng paghihirap. Ngunit minsan dumating ang kadiliman at nais nating sumuko sa lahat. Ngunit hawak natin ang pag-asa sa ating puso, isang liwanag na sumasabay, hindi kailanman mawawala. Mabuting kalusugan ng isip, katawan at espiritu rin.